Ano yung kanin mo, kuya? Huwag mo lang dagdagan. Away kaming dalawa. Dahil hindi ko, minsan hindi ko mabantayan ang kanin yan. Dami. Magandang araw! Nakabili po tayo ng labong twenty pesos. Dalawa yung aking nabili. Yan o. Ito yung hapunan natin ngayon. Ang gagawin ko dito, hugasan ko lang at ilalaga. Lalaga natin siya muna bago natin lutuin kung anong gusto natin lutuin. Adobohin ba? Or gataan? Or basta maraming mag magagawa sa labong <laughs> na naluto. Kaming mga Ilonggo, ang talagang ang hilig namin dito sa luyot. Saluyot at saka labong gataan. Ay nako, sarap. Ito. Marami, marami-rami na rin yung dalawang balot natin. forty pesos. Dalawang balot nabili ko. Ako paborito ito ni Kuya Kyle, lalo-lalo yung adobo. Ay nako, impas na naman ang siyang kalderong kanin. <laughs> Malinis naman siya, pero kailangan ko pa rin siyang hugasan. Para sigurado talaga tayo na malinis na malinis talaga. Tapos, tapos ko itong hugasan. Si Kuya Kyle, pinabukas ko ng corned beef na ihalo natin doon sa ating labong. Na luto na kasi, tapos ko na kasi pakuluan. Kaya sabi ko kay Kuya Kyle, buksan niya ang corned beef kasi ihalo namin doon sa labong. Ayan, kaya kaya ni Kuya Kyle yan. Hindi ko kaya kasi. At ito na yung ating labong. Ayan, napakuluan ko na siya. At luto na yan. Kaya ang gagawin ko, maghiwa na lang ako ng sibuyas at saka bawang. Kasi igigisa natin yan sa corned beef. Mo, diba? Iwa-iwa na ako ng ating mga lamas po si Kuya Kyle. Sinabihan ko na magsindi ng katol dahil sobrang dami ng lamok. <laughs> Magkakatol tayo. Walang ulan pero ang daming lamok. Kawawa yung ano no, yung nasa nasa Luzon ngayon. Grabe ang epekto ng tag-ulan. Ingat-ingat po kayo lahat dyan ha. Kung sino man po ang naapektuhan dyan ngayon ng baha. Ingat-ingat po kayo. God bless po.
Ma'am, nalapakan ko iti.
Oh, itrapuhi.
Lugasan.
Mag-isa na tayo ng ating mga rekado or lamas. Aray, napasok pa ako. Ayan. Lagay na natin yung ating labong. Hindi pala ako nakapagsalita. <laughs> Naglagay ako ng ating corned beef. Hindi ako man lang ako nagsalita. <laughs> Ginisa natin yung ating corned beef. Diba? Ganyan lang.
Hmm. Gisa natin. Pwede naman lagay ng ano. Masarap din to pag sardinas ang igisa natin dito. Na-try ko na yung sardinas. Ang corned beef, hindi ko pa siya na-try. Kaya i-try natin, di ba? Gisa-gisa lang. Mas gusto kasi ng mga bata yung ganito. Mas gusto ko kasi marami ang kain ng mga bata kaysa nagluto lang ako ng para sa sarili ko na ayaw naman nila kainin. Siyempre, kung ano yung gusto nilang luto, uh, luto, yun ang niluluto ko para mapakain sila ng marami, di ba? Hmm. Naglagay na pala ako dyan ng pampalasa, paminta, saka unting bitchen. Yan. Nakuha ko pa si Kuya Kyle ng toyo. Lagay natin ng toyo para lumasa. Ayan. Sarap. <laughs> Sarap kaya ito. Yan, gisa sa corned beef. Yan na si Kuya Kyle. Mag-hi ka muna, Kuya Kyle. Diyan ba, dyan sa taas yan lang, sa baba. Hi, Kuya. <laughs> Hindi ko na po nilagyan ng toyo para maiba naman. Para hindi sa adobo. Asin na lang nilagay ko. Yan. Para maiba naman, hindi ko na adobuhin. Kung gisa lang ba sa corned beef, yun ang gusto ko. Para maiba. <laughs> Lagi na lang kami adobo. Kaya para kakaiba, ginisa sa corned beef na lang. Di ba? Labong ginisa sa corned beef. Oh. Okay na, sarap na. Lasang baka na siya. Kaya kakain na kami. At ayan na po, luto na po yung ating labong. Ayan. Ginisang labong sa corned beef. Ayan, kakain na si Kuya Kyle dahil papainumin ko siya ng gamot kasi yan oh. Inatake na naman ng asma. Ayan. Kuya Kyle. May asma kasi yan si Kuya Kyle. Kaya yan, parang inatake na naman ng asma yan siguro. Natutuyuan na naman ng, ng ano yan, ng pawis sa likod. Tama na yung kanin mo, Kuya. Huwag mo lang dagdagan. Tama na. Para hindi masira. Yan. Inatake na naman ng asma. Kain po tayo.
Meron na tinidor, please. Hi guys.
Naka, huwag mo nang dagdagan ng kanin mo, Kuya. Tama na yan, ha.
Mm-mm.
Siya, pag binabayaan lang si Kuya Kyle na kumuha ng kanin niya, hindi bantayan. Ay, nako. Laklak na naman ng kanin. Kaya nag-aaway kami lagi tuwing kakain. Nag-aaway kaming dalawa. Dahil hindi ko, minsan hindi ko mabantayan ang kanin niya. Ang dami. Yan. Nakain na. Hi! Luto tayo. Ang hapunan namin ngayon. Ito, oh, guso. <laughs> Guso. Nilagyan ko siya ng ano na, ng luya. Tapos, naghihiwa-hiwa ako dito ng kamatis at sibuyas. Ito yung ating hapunan ngayon. Magsasalad tayo ng guso. Sa inyo, ano ulam nyo? Hmm. Binigyan lang pala ito ni Nanay, itong aming guso na to. Maraming maraming salamat, Nay. Nandun kasi ako kanina sa bahay ni Nanay. Kasi gumagawa kami ng ice candy. Ay naku, abangan nyo, ibabaunin namin niya sa Sabado. <laughs> Abangan nyo kung saan kami pupunta. <laughs> Kaya busy-busy ang mga career.
Mag-relax-relax tayo. Ayan. Tagal-tagal na rin ako kami hindi nakakain itong guso ba? Ilang, ilang months na. <laughs> Hindi kasi nag-crave. Mm. Hindi kasi ako pamalengke. Naku, almost one month na hindi ako namamalengke. Ang ginagawa namin, bumibili-bili, bumibili-bili lang kami ng isda. Ano, ay, sarap kasi ito, maraming kamatis. Kaya dinamihan ko yung kamatis dito sa ating guso. Yan. Sarap. Sarap sarap ito, may, may ano no, kalamansi ang ilagay. Kaya lang, wala tayong kalamansi. <laughs> Kaya ito na lang yung aking nilagay. Ito na pala yung ating guso, oh. Lagay ko na ng kamatis, sibuyas, luya, tapos asin, tapos suka. Kaya halo-halo na lang natin. Yan, masarap. Mm. Tapos may sinugba tayong isda. Talagang bites talaga ito. Guso tapos sinugbang isda. Ay, sarap. Kaya lang wala tayong sinugbang isda. <laughs> Puro guso na lang. <laughs> Ito na ulamin namin. Ayan, tapos magpiprito lang ako ng lumpia. Ayan, oh. Binili ito ni Jason ng lumpia. Ayan. Ayan na. Mm. Mm. Sarap. Po tayo. Luto na po yung aking nilot, nagawang guso. Tapos nagluto na rin ako ng lumpia. Dinagdagan ko na rin ng hotdog. <laughs> Ayan. Ayan. O, kain na po tayo. Tatlo lang po talaga kami kasi wala talaga si Jason. Nag-overtime na na naman.
Overtime.
<laughs> Ayan.
Kasi maganda po ang panahon.
Mm-mm. Yan, overtime. Kaya kain na po tayo. Guso at saka spring rolls na may hotdog yung aming ulam ngayong gabi. Wala, wala kaming ibang ulam. <laughs> uh. Hi mo na, hi.
Hmm.
Hi.
Ay.
<laughs> Yan po ang ulaming ulam. Kain na po tayo.
Mm.
Ito, masarap ito, masarap. Mm. Mm. Ah.
Malutong-lutong.
Hmm.
Oh, eh.
Ha? Kami.
Dinagdagan ko na lang ng hotdog kasi baka kulang sa amin. Mm, ito ang gusto, sarap. Mm. Mm. Mm.
Kahangay. Dalawang bay.
Sarap bilog na. Ano nabutang ko?
Mm.
Walang pusa ako, goodbye.
Morning guys, magbabalat tayo.
Good morning! Nandito na naman kami ni Inday sa kusina. Si Inday na naman yung aking katuwang dito sa kusina. Tinutulungan na na naman ako.
Kasi ah, maaga ako nag gising.
Mm. Nakaligo na yan si Inday. Si Kuya Kyle tulog pa. Kagigisingin pa natin. Si Inday tuwing umaga, maaga pa talaga nagigising yan. Pagramdam niya na gising na ako, gising na rin yan.
Tapos na po, mama.
Mm-mm. Ano lang po, peritong isda at saka hotdog po yung aming ulam.
Hotdog.
Matagal-tagal na rin kami hindi nakakain ng hotdog. Kaya na-miss na naman nila yung hotdog. Kaya bumili kami ng hotdog. Buwan na rin, buwan na rin ang nakalipas bago kami nakakain ng hotdog. Ganito po kami dito sa bahay. Hindi po kami masyadong nagpo-frozen. Hindi kami masyadong nag-hotdog. More on gulay, isda po kami dito. Kunin mo yung mga ano tayo, mga plastic. Yan, si Inday ang katuwang ko dito sa kusina ngayon. Namiss daw nila yung hotdog. <laughs> Kaya pagbigyan yung mga bata. Kahit sa isang buwan, isang bisis lang ba naman eh, di ba? Bumili ako ng isang kilo.
Ay, sarap.
Siguro yung dalawang, isang, isang kilo na yun, tatlong lutuan ko na yun, tatlong kainan na nila. Binabaon nila sa school. Kaya tatlong araw kaming tuwing umaga magha-hotdog. <laughs> Sa isang kilo yung binili ko eh.
Ano ito?
Yan.
Hito?
Um,
May hito pa tayo, guys. Wow, sarap. Sarap yun.
yung ito namin tatlong piraso kasi itong binili ni Jason. May natira kaming isang piraso.
Mama, pahingi ito.
Kaya pinirito ko din para yung hito i-almusal nila. Tapos itong hotdog, yun ang ibabaon na sa school. O, diba? Ito. Para makita din ninyo. Ayan! <laughs> O, diba? Isang balot lang yung hotdog na yan. Nasa twelve pieces yung laman. Kaya, yun ang babaunin nila for today's video. <laughs> Ito na po, kain na po. Luto na po yung aking niluto na pangalmusal namin. No? Ay, kumakain na si Inday, si Mister Calves. Kumakain na rin. Ito na yung baon ni Inday, tsaka ni Kuya Kyle, tsaka ni Inday. Ito kay Inday, kulay pink. Yan. Yan ang kanilang baon. Ito yung kay Kuya Kyle. Ayun, ayun din kay Calves, oh. Ayan ang hito. Ayan, kain na po tayo almusal. Liwat kuya.
Ulam po namin ay ito. At may hotdog. Ito po. Mm.
Pugi-pugi yan si Kuya Kyle ba oh. Bagong gupit. <laughs>
Kailan ko nagpagupit ako.
Kung sa Sabado si Kyle nagpagupit. Sarap, kuya.
Mm.
Mm, sarap.
Sarap nito ah.